Pinalitan na nga ng husband ko yung mga filter namin dito sa bahay. Kakatanda ako, mga May pa nung huli niyang pinalitan yung mga filter. Siya kasi yung nagmi-maintenance ng mga filter dito dahil meron naman siyang background or idea sa ganitong process. Dali lang lang din daw sa kanya dahil mayroon na siyang idea at nung kabataan niya, meron silang water refilling station doon sa Manila. Anyways, ang sabi nga niya sa akin, every three months daw palitan yung filter. Itong mga pamalit ay ino-order lang niya o binibili niya lang sa Lazada. Story time, kaya kasi kami nagpalagay ng filter dito sa bahay dahil ito yung issue bago kami lumipat dito sa village. So, ito na nga, nung pagkatanggal ng asawa ko dun sa unang filter, grabe ang dumi. Makikita nyo, oh, iba na yung kulay, parang putik na siya. Ito nga, ang ginawa niya, eh, binagbabrush niya muna bawat, ano niyan, uh, case. Case ba? Hindi ko alam kung tamang term doon or terminology. Pero ito nga, pinagbabrush niya yung pinaka-base niyan. Tapos, pinalitan niya na ng bagong filter. Actually, last week pa to dumating, pero ngayon lang niya kinabit. So, ito yung kulay niya, puti, malinis. Lang din yung pagkabit at pag-maintenance nito. Tinanggal lang namin yan sa pagkakabalot, then nilagay na niya doon sa mismong base ng filter and kinabit na niya. Hindi pa nga niya yan hinihigpitan dahil syempre may tatlo pang gagawin or may tatlo pa siyang papalitan. At same process lang din, aalisin niya yung tubig, aalisin niya yung lumang filter at ibabrush niya yun isa-isa. Then saka papalitan ng bagong filter. Tapos, ikakabit ulit at hindi siya hihigpitan. Effective naman din to kahit papano kasi yung ibang homeowner kung minsan nagrereklamo sila sa G C dahil yung kulay nga ng tubig ay kulay tsaa na naman ulit. So, mga ganyan. Pero dito sa amin, hindi ganun kadumi yung kulay. Kaya kahit papano, talagang makikita mo na kay effective siya. Ito na nga yung mga luma, yung mga pag pinagpalitan, ang dumi, diba? So, talagang makikita mo na kahit papano, eh, gumagana yung <laughs> naisip naming paraan, mabawasan yung isipin namin dito sa tubig. Maganda siguro to kapag ka in-upgrade pa, pero syempre, medyo malaki-laking halaga na rin yon. So, pag-iipunan pa. <laughs> Yung huling filter nga pala dyan is kakaiba siya dun sa tatlo dahil parang meron siyang net. Meron nga akong mga nakikita din na nagva-vlog na merong water filter at parang buhangin naman yung sa filter nila. Pero sa amin, hindi siya buhangin. Parang yun na yung net na nga. Explain yun ng asawa ko sa akin pero nakalimutan ko. <laughs> So, sa mga oras na to, hinihigpitan niya na nga yan isa-isa dahil pa- bago niya buksan yung min- pinaka-switch niyan, ay kailangan mahigpit dahil meron nga siyang pressure. Ang pinapanood ko nga siya kanina, sa isip-isip ko, ang dali lang niya tingnan. Pero nung ako kasi nung gumawa niyan last time, hindi, ang hirap. <laughs> Binuksan na din niya yung pinaka-switch dyan at ako naman eh, tinry ko nang buksan yung lababo kung okay na yung kulay ng tubig. At pinagpatuloy ko na rin yung paglalaba ko. Tapos para din makita talaga yung overall output niya, ay naghugas na ako ng plato. So, ayun lang. Hanggang dito na lang. Sa- salamat po at umabot kayo dito. Bye!